Napabangon nga pala ako ng maaga ngayon dahil may nag-text sa akin kahapon na dalan ko daw siya ng sampung pack na siopaw, sampung pack na Japanese siomai at saka sampung pack na pork siomao. Siomao! So ayun nga, nabubulol pa ako. So ngayon nga, kailangan ko magpunta sa food hub dahil ubos na nga yung aking stock dito sa bahay. At saka kukuha na rin ako ng madami para nang sa ganun pag may umorder man dito sa kapitbahay eh may maibibigay ako at di na nila kailangan pa mag-order online dahil may shipping fee nga no, pagka sa online pa sila nag-order. Kaya kahit puyat-puyat pa man ako ngayon eh okay lang yan dahil pag na-deliver ko naman yung in-order sa akin na to eh thirty packs eh pwede na ako matulog ulit nun. Ayos tong mga bata na to, aga mga nakagising, maglalaro lang naman. Ah hindi, may mga pasok nga pala sa eskwelahan no. Sarap nga bumalik sa pag-aaral no. Pero kung nag-aaral ka naman, naiisip mo naman, gusto mo na agad gumraduate para makapagtrabaho. Ay, kagulo nga naman ang buhay. Pero sarap pala bumangon sa umaga, no? Yung tipong, ayun no, diretso hanap buhay para sa kinabukasan. <laughs> Kala mo talaga eh, hindi. Susunod kahit walang umorder sa akin ng maaga, babangon na ako lagi ng umaga para makapag-exercise man lang. So ayun na nga, nakarating na nga tayo dito at umorder ako ng fifty packs na siomai pork at twenty-five packs na Japanese siomai at twenty packs na siopao asado. Yun, siyempre binilang ko muna para sa ganun eh kompleto sila no. Yun. At guys, umorder na kayo ngayon pa lang para naman mo, yun, ikaw na mag-voice over, bili oh.
Ayoko.
Sige. Eh, nagbabayad na ako niyan, oh.
Ayoko.
Sabi mo. At ayun na, magbabayad na nga pala ako ng mga in-order ko.
Ayoko.
Yun, para naman makauwi na.
<clears throat> Magba magbabayad ako.
Ganun lang, eh.
Ano?
O, sige.
Ano? Ano?
Magbabayad na. Ayan, kinuha na nga nung um, owner ng food hub yung bayad ko. Eh, alis na kami ulit. Magdi-deliver na kami. Tara guys, napakasarap pala dito sa dinaanan namin. No, na, oy, dito hindi. Kasi highway na to eh. Yan, dito namin sa Ildefonso High School. At dito na nga namin i-deliver yung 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 siomai.
Yung
Siomai?
<clears throat>
Siopork. Siopork? <laughs> Siopao. Yun. Tayo na nga, binalot na, binalot.
Kala ko na bumili.
At tagal naman ibalot. Gina, ikaw na nag-voice over, bili oh.
ano ba sasabihin?
Cut ko na.
Sabi mo, oh, ayun na, dadalhin na namin sa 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 sasakyan yung in-order. Ayun na, pinasok na nga yung lahat ng order at salamat, makakauwi na ulit. Makakatulog na. Guys, umorder na kayo ah. Wala akong masabi. Eh?